Because she feared for her life. Pag nakakita siya ng uniform ng police na natataranta siya. Kasi imagine mo ba naman, tatlong, ay, nine, biglang papasok sa kwarto mo. Wala naman tayong problema eh. Ano bang problema natin? Nandoon nakadetain yung tao. Mag-a-attend ng hearing. Nagbibisita kami. Sinusunod namin yung oras ng pagbisita. I don't understand. Why do you have to antagonize a detainee who is fully cooperating sa lahat ng kailangan niyang gawin para matapos lang ang hearing na yan na money-making scheme ng mga congressman? Naniniwala ako.